Ayan mga lods, oh. Ang lalim ng tubig, oh. Hindi na makatawid ang mga sasakyan. Ano, napakatambay dulo, oh. Malalim ang lugar nito sa may tapat ng ano. Hindi magmula sa may Shell na yan, paliko na yan, oh. Hanggang sa McDo. Lakas ng ulan. Oh, lakas ng lalim ng tubig. Ayan na. Ayan mga sasakyan dito. Ayan, napaka. Ayan, oh. Hindi na makatawid. Mabuti nga medyo ano na, hindi na gaano malakas ang ulan. Pero sa ibang lugar ata ng Metro Manila, ano, malakas pang ulan. Dito sa amin medyo ano na, mahina ng ulan pero malakas pa ang agos ng tubig, ano. Ah. Lakas ng agos ng tubig, parang, parang siyang ilog, ano. Yan, lumiko yung isa, oh. Yan, oh. Nakita niyo naman ang current ng tubig, napakalakas, oh. Parang siyang ilog. Kaya natakot ang tumawid ang mga sasakyan. Okay lang sa mga four wheel siguro na medyo mataas, kaya yan. Huwag lang yung motor. Ang motor delikado. Yan, mga rider, yan, pakahi. Yan, oh. Kanina dyan sa loob ng Shell yan. May mga sakyan na pakatambay. Ngayon, di, wala na. Ay, hindi, hindi pa iba, oh. Oh. Yung bandang sa may bungad, oh. Malalim na rin, oh. Oh. Kanina punong-puno ng sakyan dyan kanina. Ngayon nagsipag-alisan. Grabe talaga. Konting ano lang ng ulan, talagang binabaha ng Metro Manila. Dahil dito sa mga flood control, flood control, mga fake na project ng gobyerno. Ayan ang kinalabasan. Baha ang buong Metro Manila dahil sa mga kurakot, dahil sa mga kontraktor nga hindi inaayos ang gawa. Mga ghost project. Ayan. Oh, ang daming sakit sa dulo. Napaka <laughs> nag-antay, di makatawid. Ayan, balik siya, balik. Ayan, balik. Bumalik, oh. Uh, balik siya. Balik. Ayan, balik. Ayan. Balik. Ayan, papunta ng Cubao yan. Yan, papunta ng Cubao. Ah, E D S A pala, E D S A, E D S A. Papunta ng E D S A yan, yan.
Ito naman dito, ano to, papunta ng Anunas. Anunas. Yan sa may corner Anunas yan. Project four. Uh, bale ito palang binaha dito, ano to, uh, Kamias Road. Kamias Road ito dito. Oh, ayan pala, bumuhos naman ulan, no? Unti-unti naman lumakas ang ulan, no? Wala pang tigil ang ulan, no? Ayan, nag-umpisa na naman, lalakas na naman. Ay, nako. Paano to? Ayan na, ayan na, lumakas na naman. Oh. Lalo pang lalalim ang kalsada dyan pag oras nga lumakas ang ulan uli. Ayan. Oh, ang dami ng sakyan na pakatambay dulo, oh. Ay, nako. Oh. Sama pang panahon ay madilim pa ang kalangitan. Kaya ingat-ingat pa tayo, ingat-ingat mga kapwa natin mga ano, rider. Ayan na, lakas ulan. Ito tayo, ingat. Eh, sa lugar namin, ayan na. Ang swimming pool namin, oh, binaha na. Punong-puno ng tubig swimming pool. Ah, ito na tayo. Wala na. Uh.